Ano man ang lumabas dyan, katulad ng ihi, nakakasira ng wudu. Dumi, nakakasira ng wudu. Utot, nakakasira ng wudu. Okay, so nakuha yung una, lahat ng lalabas sa ari at sa puwitan, ihi, dumi, at saka utot. Okay? So, kabilang dito, sa lalabas dito yung tinatawag na al-wadi. Al-wadi. O kaya al-madhi. So, nakakasira din ito ng wudu. Ang madhi ay lumalabas dahil sanhi ng pagnanasa, pero hindi siya katulad ng sperm o similya na sanhi ng pagtatalik o sanhi ng panaginip na nakipagtalik kasi malapot yon. Ang madhi, ay kapag yung tao nag-iisip o kaya ay may pagnanasa, lalabas yun, masisira lang niya ang wudu mo. Ang gagawin mo lang is hugasan mo lang yung private part, then magsagawa ng wudu. Yung wadi naman, lalabas siya pagkatapos umihi. Lalabas siya pagkatapos umihi, nakakasira din po ng wudu yan.